Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Ngayon nandito ako sa tuktok ng aming bubong. So ngayon, nakita yung likuran ko, dito sila gumagawa kanina. So, ang gagawin namin dito, pataasan namin yung bubong dahil nga tumutulo na siya sa baba. So ngayon, para wala na siyang maraming problema. So pataasan natin ang bubong. Yung bubong lang dahil kulang tayo sa budget. Oh. Dahil tuwing uulan na lang, problema talaga namin yung tulo ng aming bubong. Dahil minsan malakas ang ulan, sobra-sobra yung lakas ng ulan, tapos naiipon dito yung mga tubig dahil sa lakas ng ulan din. Sana matapos to ngayong <laughs> December. So anong anong buwan pala ngayon? So dahan-dahanin lang dahil wala tayong budget. So nakadepende kung may trabaho, makabili tayo ng paunti-unti ng gamit dito gagamitin sa ating ginagawang taas na bubong para masolve na yung problema namin dito sa aming laging pinoproblema tuwing umuulan. Kaya maganda dito guys pag natapos na ito dahil ah, yung mga sobra-sobrang gamit, hindi mo na kailangan ibenta dahil nakailang benta na rin ako ng mga gamit dahil nga walang malagyan dahil napakasikip sa baba. So ngayon, pag ito'y natapos, siguro hindi ko na kailangan magbenta ng mga gamit. Dahil yun ang pinoproblema ko kapag may gamit, pinoproblema ko yung tawag nito, kung saan ko ilagay, yung mga bigay. Bigay lang naman guys, hindi namin bigay. Mga puro bigay. Oh. May mga mabubuting puso, binibigyan kami ng mga gamit nilang hindi na nila ginagamit yung mga, pero okay okay pa, hindi sira. Magagamit pa talaga, hindi, walang nagbibigay sa amin ng sira. Kaya pag tingin namin na hindi talaga, wala talaga malagyan, yun binibenta ko. Kaysa naman ipamigay. Benta mo na lang kasi para magamit mo pa yung pera sa ibang bagay. Pero yung pinagbigyan, yung nagbibigay sa amin yung iba, ay nandito lang, nakatambak lang sa baba. So mahirap pag maraming nagbibigay sa'yo tapos ibibigay mo lang, ibibenta mo lang din, di ba? Kasi uh, ang purpose talaga namin, mag-iipon lang kami ng pera, then para sa aming future, pagtanda namin, siyempre darating tayo dyan lahat. So kailangan maging advantage tayo dahil uh, alam mo naman ang is is ngayon ay mamamatay ka na lang, hindi mo pa matikman. Kung hindi mo asikasuhin, paano pagpilay ka, walang mag-asikaso, di ba mahirap? Mamamatay ka na lang, di mo pa mapakinabangan yung S S mo. Kaya doble ako, doble yung ano tawag dito, yung advance ako mag-isip. Kaya nag-iipon ako ng pera para sa future namin. Siyempre, tumatanda na rin tayo, mga bata din.
Lahat tayo pupunta tayo sa pagtanda, kaya kailangan maging advantage tayo. Hindi tayo mag-iisip na ngayon lang, bukas. Yun lang ang alam mo, pero kailangan mong paghandaan ang kinabukasan mo sa pagtanda mo mamaya. Marami kasi mga bata dyan, yung mga anak na yung mga nanay, yung mga magulang, hindi na nila nisikaso, pinapabayaan na lang, ginugutom, yung mga ganon. Yan yung pinaghandaan ko. Kasi mahirap na. Kaya dito, hindi talaga, hindi talaga kami, hindi talaga kami bumibili ng mga gamit, maliban na lang kung hindi importante. Kaya minaigi ko talaga na mas ipunin ko pa yung pera para sa aming future. Dito naman, pag may ginagawa kami dito sa bahay, yung mga tira-tira lang galing sa trabaho, kung need talaga mag, kailangan bilhin, yun binibili. Ganon. Ang ingay ng motor sa labas. Nasa, kahit nasa bubong na ako, napakaingay pa rin ng motor sa baba. Kaya dito, kailangan talaga namin mag-ipon guys. Alam nyo naman, syudad ito, wala tayo sa bundok. Wala tayo dito mahuhukay na kamuting kahoy. Mahirap yun. Pag, pag hindi ko nga alam, pag ako nangangailangan kung sino yung magpahiram sa akin, yun yung iniisip ko, sino yung maawa sa akin. Dahil ngayon pa lang guys ay halimbawa magbibiro ako, wala akong bigas. Alam mo anong sagot sa akin? Ikaw pa mawalan ng bigas. O paano kung totoo yun? Walang maniwala sa'yo. Ewan ko ba bakit yun yung iniisip nila na ako daw, bakit ma- ako pa daw mawala ng bigas. So mahirap. Kaya mahirap na ano yung hindi natin alam yung takbo ng isip ng tao. Iba-iba kasi tayo ng iniisip, iba-iba yung kanya-kanya, may kanya-kanyang ugali ng mga tao. Akala siguro nila pag lumalabas ako ng bahay, uh, ayos na ayos. Pero alam niyo ba guys, minsan yung damit ko pang bahay, makakarating pa ng mall. Oh, ganyan ako. Kasi iniisip ko, ano, ah, uh, bakit yung maraming pera, hindi kagandahan yung damit, bakit yung walang laman ang bulsa, yun pa yung postura na postura. Oh, yun ang pinagkakaiba sa mga tao. Kaya minsan, pag okay yung damit ko, pag sinabing, tara punta tayo mall, go. Di na yun magbibihis, yun na yun. O, diba guys? Yan lang, konting kwentuhan lang. So, yun lang guys. At kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at mag-like and share. At huwag mag-enjoy ka sa aking mga kwento. Kwento ng, kwento ng buhay ko, kwentong buhay mo rin. Alam ko yan. So, yan lang guys for today's video. So, yun, nandito. Tapusin na natin ang ating pagsasalita. Kasi tinitignan ko yung langit guys, parang uulan na. Kaya, kailangan ko na rin bumaba. Nahirapan nga akong bumaba. Ayan yung binabaan ko kanina. Diyan ako bumaba. Diyan. Yung baba na yan guys, C R yan. So, diyan ako bumaba kanina. Umakyat kanina. Ngayon, diyan ako bumaba. May hagdan naman diyang bakal kaya no worry pag na bumagsak. <laughs> Ang bigat ko kaya guys. Oh. So, yan lang guys for today's video. Hope nag-enjoy kayo sa aking mga video. Salamat sa inyong panonood at lalong-lalo na kung tinapos mo itong video. Bye-bye!